Ayusin po natin to. Yan. Para hindi po siya ano, hindi po siya magkaroon ng kanto. Yan. Yan, ganyan po yan. Parang, parang may alam talaga eh, no? Hmm. So sigurado ako pag naapakan to ng ano, sasakyan, bibitak to. Yan. Saka dito. Yun. So patutuyuin na lang yan. Kabila pala. Ito.
Kulang pa ng simento na.
Kulang ng simento to. Medyo hilaw. Bali, papatungan pa naman to susunod. Ganyan lang muna yan.
Magandang gandun.
Alin? Simentuhin natin lahat to dito. Hanggang doon. Pero bago yan, bakod muna tayo. Ayun. Ayan mga katangkilik, mamaya na po ako. Ayan, mamaya ko na kukunin yung buko. Kakain po muna kami ng lunch. Ayun. Lunch. Pagkain natin ng lunch. Pakiano mo nga yung kamay ko. Hugas muna kasi magkakamay ako.
Ano sa loob?
Yan, okay na yan.
Yan.
Hmm? Okay na.
Parang hugasan maigi kamay.
Hindi, okay na to. Kasi madudumihan pa to mamaya. Hindi naman siya madumi. Saka lupa lang naman yan. Iyan o.
Ang daming plato.
Diyan sa ano.
Ulam po namin, mga katangkilik. Yung pinag ihawan sa kanya na plain sheet, yun na rin po yung ginawang <laughs> pinggan. Eh, no? <laughs> Ayan, oh. Ayan. <laughs> Na rin. No, bi- binuhat na rin siya, inangat papunta dito sa lamisa.
Bawa ka ka?
Ayan. Hmm. Sige.
Hindi sila magkamay.
Tapos may pipino. Tapos may itlog, may kanin.
Yan, oh, di ba?
Ayun, oh. Kompleto.
Lang ganun, simpleng buhay lang.
Ito po. Ayan, simple. Yan po, simpleng buhay, simpleng pagkain, buhay probinsya. Ayan. Kain po tayo, mga katangkilik naming minamahal. Samahan niyo po kami sa aming pananghalian. Yun, oh. Ito ko'y maghuhubad muna ng sombrero ko. Wow, mas pogi pala ako pag hindi nakakasombrero. No?
Oh, may plato pa doon.
Yan.
Hindi sagot eh. Sa'yo to.
Ah, kasi, okay na.
Ah, ano ka ate Siti?
Yan. Yun, oh. Yan. Masarap. Manamit gid ba? Yun.
Urong muna kayo, mamaya pa kayo, ha?
May tuyo dito tato sa ilalim.
Hmm. Kain po tayo, mga katangkilik. Ayun, oh. So ayan po mga katangkilik naming minamahal. Naputol ko na po yung puno ng kahoy. Ayun, pakita ko po sa inyo, ha. <clears throat> Ayan po ang puno ng kahoy na naputol na po natin. Ayun, oh. At yan. So ayan po, maliwalas na po dito ngayon. Ayan po mga katangkilik namin minamahal. Maliwalas na po dahil naputol na po yung kahoy na yan. At doon, ayan, medyo malinis na. Ayan po, maliwalas na. Kitang-kita na po ang kalangitan. Ayun. Oh. Hanggang doon po yan. Pati po doon sa kabila. Na-trim ko na rin po. Ayan. So mag-iisip na naman po tayo ng ating gagawin. Ayan mga katangkilik, mag-iisip na naman po tayo ng ating gagawin habang uh, papahinga po muna. Pwede ito panggatong ah. Ito po.
Ano ko lang, bigla mo kasi lagyan ng
Palwa ng nyug. Panggatong. Ganito po ang buhay probinsya. Ang saingan, kahoy. Ayan.
Ayan po si Missus Katangkilik, walang tigil ang pagsiga.
Bakit? Bakit? Hmm? Sumutong aso. Ano na naman.
Walang tigil ang kanyang pagsiga.
Kikiram daw na ako kumakain siya.
Ayan. So ito na lang po ating tatanggalin. Uh. Pag natanggal po ito, ayos na. So,
Matunawan ng mabilis.
pansamantala, magpapahinga po muna tayo. Yun.
Alas dose pa lang pala. Oo.
Alas dose pa lang. Hmm, alas dose pa lang pala, mga katangkilik naming minamahal. So, anong oras tayo nag-lunch?
Alas onse yata yan, alas diyes media.
ten thirty or eleven, something like that, you know. Wow, something like that. English yun, ah. Yes, you know. Yun. So, ang iba po sa mga kasama na kasama ko ngayon dito ay nag-iisip kung paano matutunawan sa dami po ng uh, pagkain. Yan, lumalaki na po yung tiyan, buntis pansamantala, pag uwi wala na. Yun. Doon po kanina sa kabila, mga katangkilik, you know, ay uh, andun yung katiwala. Binigyan po tayo ng apat na buko. Plus yung pinitas pa pong buko dito kanina. Yun. Nagkabundat-bundat ang kanilang mga tiyan. Yan mga katangkilik, no? Ngayon po si Missus Katangkilik nagpapakulo na naman po ng tubig kasi alam niya na. Ah, alam niya na ang mangyayari. Pag ganito namamahinga ako, wala pong oras pag gusto kong magkape. Ayan po. Tingnan nyo naman po. Ayan. Sa mga bago lang po sa aking uh, channel, ano? Ito po ang buhay uh, probinsya namin. Tingnan po natin yung uh, yung sainga namin. Ayan. Gawa ko lang po sa bakal. At yung takuri po namin. Ayan, yan. Yan po ang buhay probinsya na kinalakhan ko. Yun, oh, mga katangkilik. At ang aming uh, panggatong ay kahoy. Ayan, oh. At ang aming simpleng buhay. Ayan. Simpleng pamumuhay. Yan, noong araw, eh, mas maganda pa nga itong kubo na to kaysa nung araw. Ayan, akyat na na natin to, baka ma ano pa tayo. Bakit hindi nyo nilatag yung foam na makapagpahinga kayo ng maayos?
Hindi ka makomportable kasi kabundat-bundat.
Ah, bundat-bundat. Kaya hindi komportable mahiga dahil bundat.
Hindi ang ano ko dito. Ako
Yan ah. May pagkain pa, oh, may prito pa. May pandesal pa.
tayo ko na makain.
Kasi inom ko na tubig eh.
Yan. Tapos may ulam pa dito mga katangkilik. Pansit, may itlog pa. May kanin pa. May nilagang saging pa po mga katangkilik. Yun. So, paalala nyo sa akin mamaya yung itak. Dadalhin sa baba para mahasa. Masyadong makapal eh. Sige, hawakan nyo lang yan ha. Tutuluyan ko na. Yan.
Ano yan, natin?
Ay, ikaw na. Ikaw na o ako na. Baka kasi bumagsak sa gate.
Kaya nga eh. Delikado.
Oh. Buka!
Okay na.
<laughs> Bastos to, nangihipo. Ayan po. Ah. Kaya pa ba to? Parang na ano na kasi. Napilipit na ba? Di ba ligat?
Pag na eh, mahawakan mo na. Ingat ka ng paa mo niyan, no? Sa harapan mo pa naman.
Yun na. Yun na oh. Yun na siya oh. Pilipit, pilipitin natin to. Yun. Mukhang tumutunog ah. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Bumagsak. Sabi ko na eh. Meron pa ba tayong tatanggalin? Huwag na muna kasi yung gate. Basa pa yung semento.
Saka na lang.
Baka tamaan.
Sayang lang yung gawa niya.
Oo. Ayan mga katangkilik at uh, natanggal na po natin. Natanggal na. At meron pong sumubok. Hindi nga lang pataas kundi pababa.
Ito mga ano, henyo.
Yan po mga katangkilik. Huwag na natin ipakita <laughs> ang mukha. <laughs> Yan, sumubok siya oh. Yun oh.
Ano maramdaman niyo kung anong gawain ng isang henyo?
Wow. Maramdaman daw niya kung anong yan, gawain ng isang matandang henyo.
Malay mo maging henyo rin.
<laughs>
Patay, di matanggal.
Ala.
Diba?
Ala. Yan.
Baka mabari. Di, panawa ko na, te.
<laughs> Dalawa na po sila mga katangkilik. <laughs> Dalawa na sila oh. Dalawa na. Oops. Yun. <laughs> Sige, huwag, huwag mong takpan. Yan. Yan, baba mo. Yan. Kita mo na.
Isa yung mga ordinaryong tao na.
Yan, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan. Akalain mo, naputol nila kasi nasa baba na. <laughs> Iyon, oh. Hmm.
Yung halaman. Akala ko tinamaan.
Yung halaman. Kasi, ano, pag natuyo yan, panggagatong din natin yan. Uy.
Alin niya?
Oh, matalim yan kasi bago pa. Hmm.
Pero at least, magpuro, magpuro, magpuro man siya na napakinabangan na siya.
Oo, napakinabangan ko na yung two hundred forty-nine yata yan.
Hmm.
Hmm.
Ano, so parang hindi mo akalain na makaputol.
Hmm. Diba? Parang hindi mo akalain na gamit ng henyo. <laughs>
Hindi mo akalain na makaputol.
Diba?
Kaso walang mano.
Sige, subukan mo yung ano sa taas.
Yung medyo,
Ay, try mo to. Yan.
yan eh.
O, try mo yan.
Paano sa yan?
O di, o di kaya doon, oh.
Kakao.
Doon sa uluan ng asawa mo.
Huwag.
<laughs> Doon sa uluan ng asawa mo.
Eh, yan, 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 yan. Delikado.
<laughs> Para pagbagsak diretso.
Madre kakao man yan eh. Mm-mm. Eh, di wala sa ngalan naman kukunin mo.
Oo nga. Hmm. Saan nga lang yung kukunin mo, iuwi mo. <laughs>
Hindi ko mabangga. Hindi ko mabangga ka dyan, no?
Yan mga katangkilik, gusto ma-experience. Wow, ang galing.
Pwede, di ba?
Pwede. Tumatalon-talon ah. Huwag mo madaliin. Sige. O, alam mo? Hmm. Yun oh. Yun oh. Yun, yun oh. O, di ba? <laughs> Di ba? Yun yan.
Alam ko yung bulaklak nito. Ano
Alam mo na.
Pero sabi.
Sabi mo, niluluto, tapos hindi mo alam yung lasa.
Hindi, kasi hindi pa naman kami nagluto.
Ay, sa bagay, luto lang naman, hindi naman sinasabing, ano, kinain.
Kain.
O, tama, tama. Hmm. Tama. Oo, nasira ang pagkahinyo ko dun, ah. <laughs> Sabi lang, niluluto. Hindi naman niya sinabing kinakain niya. <laughs> Tama nga. So, sa ngayon, dahil uh, nagmamahinga tayo, ang gusto ko magkape.
Pero parang mabagal to sa na kahoy.
Alin? Meron talagang ano yan, tubo eh.
Mabagal eh. Tubo na.
Tubo talaga yung ano dyan, panlagay. Kung hindi ako magkakamali, one half, one half na tubo. One half na tubo na G I o B I?
Kaya nga siguro ginagawang ganito. Yan. Kasi nga, yung purpose sa mga matataas. Kasi kung tuyo na kahoy, eh, sa baba na yan.
Hmm. Tama. Eh, lahat naman talaga may purpose eh.
Kasi kung maglalagari ka sa taas, papanik ka na, pag ganyan-ganyan pa.
Yan.
Pag ano siguro, diba? Dry ba yung dry gano'n na kahoy, yung
Hmm.
Yan.
pinutol mo.
Parang
Yung
Gas, parang yung mahirap.
mahirapan ka dyan.
yung yung dry at saka yung tuyo na kahoy.
Parang gano'n, oh.
Oh, yung, oh, parang ganun.
Tuyo lang siya.
Dry at saka tuyo. Yan, mga ganun kahoy lang. Uy.
Makunat na kasi ang pagtuyo. Mahirap diba?
Hindi. Mas ma, ano nga eh. Pag tuyo, mas madali nga eh. Ay, meron pa pala akong kukuhanan dito. Yun oh, yun sa taas na yun. Para diretso na lang. Mm-hmm.
May napit.
Yun oh.
Sa pinakataas.
Yun, yun taas na yun. Tingnan mo kung aabutin mo. Yun doon. Yun. O di kaya yun doon. Yan. O yan. Ito. Yan. Tatlong sanga yan. Hmm. Kahit di mo na po pinakapuno, kahit hindi pinakapuno.
Siya, matalon.
<laughs> Tatakbo, tatalon. <laughs> Ayan.
Tatalon pala.
Yan. Dahan-dahan lang hanggang sa bumaon siya. Pag bumaon na, yan na yan. Yun oh.
Grabe. Hindi, ma hindi basta-basta magagawa ng ordinaryong tao lang.
Yun oh. Yan, yan.
Mo yung sanga na parang kalingkingan ang laki.
<laughs> Yan nga, yan. Nakalain mo nga.
Akalain mo na po.
Iisa ka na rin sa mga henyo. <laughs> Yun oh. Pastilan. Walang mahirap kapag isa puso mo. Yan. Ligpit natin to. Yan. So ayan po mga katangkilik, kumulo na yata to. Kumulo na ba to?
Oo, kumulo na yan.
Bakit malamig? Dagdagan pa natin ng kahoy para ano, mas malibis. Yan.
So hindi na po tayo masyadong busy ngayon mga katangkilik. Kaya Kaya nakapag-video na po tayo. Kanina marami po tayong ginagawa. Hindi po tayo nakapag-video. Si Missus Katangkilik lang po sumasaglit-saglit mag-video sa akin. So ito lang naman po ang buhay namin dito kapag nandito po kami. Hmm. Buti nga ngayon nakakasama na po si Missus Katangkilik kasi noong araw po ako lang mag-isa lagi dito. Ngayon medyo nakakasama na siya. Kasi ngayon ay araw ng linggo, wala po siyang pasok. <clears throat> Ayan. Ayun, lumiyab na po. Ayan. Dagdagan pa po natin ang kahoy. May lulutuin pa ba kayo? Ha? Talag talagang gusto mapabilang sa mga henyo ah. <laughs> Ayun. Yung pala yung purpose niya kaya naggagaganyan <laughs> siya para malusaw yung kinain. Ayun. Sige, tirahin mo lang ng tirahin. So yan mga katangkilik na magtitimpla po tayo ng kape muna. Ayan, kape po tayo mga katangkilik.
May baliwag, Bulacan. Sunod kasunod district ko na San Miguel, Bulacan. Oo, oh, ano yung pangalan, ano yung pangalan ng district? Kita ko kanina ng
Sapang Bulak.
Ah, yun. Sapang. Sa, ah? Sapang Bulak.
Sitio Parungaw to eh. Hindi to, Sitio Parungaw.
Ano ko maya si
Hmm, Barangay Sapang Bulak.
Barangay. Yun yung nabasa ko sa'yo.
Hmm. Yan. Sapang Bulak. Sapa na may bulak sa ilong.
Wala pong tigil ang kainan dito, mga katangkilik. Oh. Wala rin tigil ang trabaho.
Pero titigil ka ng kain, titigil na yung trabaho mo.
Hmm.
Wala ka nang pang ng kain. Pag walang trabaho, walang kain.
Ayun, oh.
Kaya makain.
Kailangan may trabaho para may makain. Ayun.
Trabaho. Ano na lang, isang taon, walang trabaho na.
Ang tigil tayo. Tigil na rin eh.
Tigok na yun.
Hmm.
Kakasakit ka ng Alzheimer's niyan.
Okay lang magkasakit ka ng Alzheimer pag ano yun, naisip mo yung ikaw kumain. Walang gastos eh.
Hindi. Pag nagkasakit ka ng Alzheimer's, makakalimutin ka na noon.
Pati ko nga mo, makalimutan mo na.
Hmm, makakalimutan mo na pati paghinga mo. Yun. That's why the reason is,
That's the reason why.
that's why the reason is, that's the reason why. You know. <laughs> Ang gulo ko, eh, no? <laughs> That's why the reason, that's the reason why. Yan.
Kami ko rin nakakauling din, nakailang balik na siya.
You know.
Ay, tricycle. Ay, motor ba yun?
Ay, sige siya nga ako gano'n na. Pero yung, yung single doon, galing din ako.
Hindi yung nakot ng uling. Ilang balik na siya.
So ayan mga katangkilik naming minamahal, naggagayak na po kami para bumalik ng Maynila. Yun. Po ang aming mga gamit. Dala-dala na namin. Ayun. <clears throat> Si Missus Katangkilik nag-aayos pa. Pabalik na po kami ng Maynila.
Bye!
Say hi. Ay. <laughs>
Bawal apakan daw to.
Bawal po apakan to. Three. O, picture muna tayo.
Let's go!
Let's do it!
Ay, tatali ko muna to kasi baka umapaw.
Alin?
Ito yung bag kasi baka matumba pa.
Tatali baka umapaw. Anong klaseng bag?
Yung laman.
Anong klaseng bag yan?
Paapaw ang laman.
Ayun, oh.
Yan. Go.
Oh. Sana kayo?
Dito, dito.
Ayun, oh.
One, two, three. Tagal.
Parang blurred.
Isa pa.
Yun, ang gwapo ko.
Gumagalaw kasi nga. Ayun oh, kitang-kita yung ano.
<laughs> Yung.
Bundok, kalbo na rin.
So ayan mga katangkilik naming minamahal, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin dito sa
Kaya nga. Pero kanina di, may ulan dyan.
aming uh, munting kubo.
Hmm. Mal ano yan doon, no?
Sa aming munting uh, kubo sa D R T.
Malinis. Oo, kasi mga ano yan dyan eh, mga pasyalan.
Ayan po mga katangkilik, may gate na po tayo.
Malamang yun yung mga pila-pilon, mga ano, oo.
Pero sira yung bakod. Wala pong bakod actually.
Kasi doon banda kasi mga pasyalan. Parang Palo Nueva, mga
Ayan o. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin dito sa aming munting uh, kubo sa D R T, you know? Sa lahat po ng ating uh, mga subscribers, mga loyal subscribers, mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang suporta at walang sawang pagtangkilik sa aking munting channel.
Labas Kaya mo. Sa bagay, mga parang
Ayan po, mag-iingat po tayo palagi.
Oh.
May sasabihin pa ba kayo?
Wala na po. Maraming salamat po.
Wala na. Ayun, oh. Okay, ingat po tayo palagi. God bless us all.